Ayan o. Good morning. Ayan, shout out kay Mar Marion Borge ng Bongabon, Nueva Ecija. Ayan, nagpapa-shout out. Medyo ano siya sa akin eh. Na baka ma-scam siya. Oh, ayan ha. Oh, Marion Borge ng Bongabon, Nueva Ecija. Uh,
Kusin mo ko dyan, ano
okay. Mm, ayan si Utol.
Morning.
Ang laki ng tubig. Pero bumaba na yung tubig eh. Mga gura-gurame oh. Hmm, lalaki ng gurame. Erico, tignan mo. Lalaki ng gurame oh. Tignan mo. Ayan oh, lalaki ng gurame.
Oo nga. Tiger, bigyan. Ayun, oh. Kapal. Ayun, kapal. Oh.
Hmm, lalaki ng gurame. Dito lang, pwede naman gurame. Sarap kaya ang gurame. Ayan, mga toddlers, tayo nakapwesto na. Pero kanina, may mga nakangusong-usong dito eh. Ngayon, nawala eh. Subok lang ulit tayo rito. Dito tayo lagi jackpot eh. Medyo may lantot-lantot eh. Yung amoy na sinasabi namin, lantot. Dahil sa mga damo na natuyo. Ah, na, na ano ng tubig. Yung mga ugat nila nagiging ano, bumabaho. Lantot ang tawag namin doon. Ayan tayo, susubok ulit. Araw ng Friday. Dead agad. Parang hindi tayo magka-jackpot ngayon ah. Hindi ganun kaganda tubig. Hmm, pwede na itong mga ganito eh. Four fingers. Parang hindi tayo bumabaril nito. Dead agad. Parang hindi tayo magka-jackpot ngayon ah. Hindi ganun kaganda tubig. Hmm, pwede na itong mga ganito eh. Four fingers. Parang hindi tayo bumabaril nito.
May dumadating, oh, ayan. Stanislaw. Hmm. Tayo lilipat mga hunters. Baka walang mangyari sa atin dito. Pangit ang tubig dito. Itim. Maitim na maputi. Gawa ng mga damo yan. Pero meron, oh. Mga lumilitaw-litaw eh. Liit. Four fingers nga eh. Nakaraan, hindi naman natin binabaril ito eh. Kahit pa paano, meron. Baka maya maya gumanda rito eh. Wala, pangit dyan, maitim. Doon ka sa loob. Bahala ka. Sabit maitim eh, wala makakarating dyan. Ha? Maitim nga. Maitim. Pangit yan. Mamumuksa muna tayo ng mga four fingers. Ba, sumabit pa. Hindi naman sumabit. Walang five fingers. Four fingers. Wala nga ni four fingers pa. Ayun, pumutok na si Stanislaw.
Oo. Ang hirap dito eh. Sanda mo. Maliit na nga eh. Sasabit pa. Tiyaga-tiyaga muna sa ganito. Muputok na si Stanislaw ah. Hmm, good size na naman eh. Ah, titignan mo yung maliit eh. Nagmamasdan ka parang glory eh. Tunay pala. Pag ganito lang pwede na. Importante, nakakaputok. Ayaw mo pa ba niyan? Ganda na ng sukat yan. Ayan, bulong tali ko. Pero diretso lang tayo. Yeah. Ah, ganda na sukat. Oh. Aba. Sana maka-jackpot ulit. Ay, si Utol oh, sa pulo. Ah. Lumalaki na, Eric. Lumalaki na. <clears throat> Unti-unti.
Ayaw para wala, wala.
Tiyaga-tiyaga lang yan eh. Oh. Sinabitan pala yung ano. Isang tali. Ayan, Eric, oh, tingnan mo. Malaki na. Sinabitan yung isang kong tali.
Yan. May dala pang ano, pinuli.
Yung tali ko sumabit.
Kakainis lang dun eh. Damo. Walang damo ron eh. Yun. Malusot. Ayan, malaki-laki na Eric. Tingnan mo. Good size. Hmm? Kami tuloy. Tanggal yata yun. Ayun, si. Mahirap dito. Dami sabitan. Pautay-utay. Hmm. Hmm. Malentong eh. Layo eh. Maganda na sukat, Eric, ng tilapia rito. Ang lalayo lang eh. Ha? Taba. Ang dami talagang tilapia, no?
Ah, hindi na masabit ang bala. Oh. Lagi may sinasabitan. Madami yung tilapia. Ganda tubig. Ay, nako. Ah, alam mo lang, malalaki pa eh. Mm, good size. Kala mo maliit lang. Yung mga medium natin, laki ng ano, mga malalaki talaga. Lumitaw ang tilapia, naghangin naman. Hirap kumisan dito pag malakas ang hangin. Ah, ah, ganda naman. Ay, naman. Makakasama mga sabit dito.
Ay. Mahusay din yung isang bala natin. Mahusay din yung bala. Size na. Marami ang dito. Kaya talaga tilapia rito. Papasok kasi sila. Mahusay din. Mga tilapia. <clears throat> Kasi pagka mahusay ka, dapat mahusay din yung bala mo. Hindi pwedeng ikaw lang ang mahusay. Kailangan pareho kayo mahusay. Yan tayo uwi na mga hunters, mga toddlers. Stanislaw! Ayan. Ah, utol. Kailan gumanda tubig, saka dami ng isda eh. Kailan gumanda tubig, saka namang ano, anong oras na. Eh, may papasip pa tayo, alauna na. Papasip pa tayo. Hmm. Anong oras na tayo makakauwi nito? Mga alas tres na. Ito, maganda-ganda rin ang huli natin. Nakachempo rin tayo ng kahuli. Ay, may dalag pa tayo. Ayan ah. Meron pa tayong bakuli. I, iibabaw natin to at baka... Ayan, malaki-laki na rin. Kalahati na rin mahigit. Kasi ito huli natin. Ah, makakaya ng buhatin to ng isang kamay. Mm. Lasag. Dami-dami rin. May kilo. Oo. Dami-dami rin, oh. Aba, mabigat din eh. Angat natin, angat natin. Hirap din iangat. Yung mga damo-damo kasi sumasabit. Oh. Oh. Ayos din. Ayos pa rin. Hmm.
Yan. Tayo uwi na. Shoutout na lang sa inyo lahat mga ka-hunters. Ah, mga sabit-sabit ang bala rito. Tatlong bala ko yung nakaano. Okay. May mga isda. Bye na, bye na. I love you all na lang. Shoutout na lang sa inyo lahat. Ayan, shoutout sa kumpare ko kay Dennis D. Pasupil ng Canada. Ayan, shoutout. Okay.